Nagtaka si Cristy Fermin sa pinakahuling episode ng CFM kung bakit siya singled out. Nauna rito, naglabas ng statement ang legal counsel ni Dominic na nagpapawalang bisa sa mga kontrobersyal na pahayag ng showbiz columnist. Kasunod ng balitang ito, kinwestiyon ni Cristy kung bakit siya singled out among the reporters who covered Bea Dom's issue. Cristy Fermin, in the latest episode of Cristy Ferminute, wondered why she was singled out by Dominic Roque in his previous statement. Nauna rito, naglabas ng mahabang pahayag ang legal counsel ni Dominic na nagpapawalang bisa sa mga kontrobersyal na pahayag ng showbiz columnist. Tinalakay po ng halos lahat ng mga media people, hindi alam po sa pahayagan, ang buong social media. Kami po dito sa Cristy Ferminute at sa SNN, lahat po kami ay tumalakay dito, samalat sa issue. Nagtataka rin po ako kung bakit ang sinentrohan lamang ni Dominic Roque at ng kanyang mga abogado ay ang inyong likod, simula ni Cristy. Dito po sa mga binanggit na pangalan na pinagbibintangan at pinagdududahan na may-ari ng condo unit ni Dominic Roque, narinig niyo po ba? May naramdaman po ba kayong binanggit namin sa pangalang Mayor Bullet Jalosjos? Tanong niya. Sa kalagitnaan ng kanyang pahayag, nagtaka si Cristy kung bakit siya singled nina Dominic at Mayor Bullet Jalosjos hinggil sa issue. Nasisilip po ng iba kong kaibigan at mga kasama kung bakit alam ko po ang single out. Bakit alam ko po ang itinuro ni Dominic Roque, ni Mayor Bullet Jalosjos, tungkol sa isyong ito, tanong ni Cristy. Sa naunang ulat ng kami, si Cristy Fermin, sa pinakabagong episode ng kanyang show, ay nag-usap tungkol kay Bea Alonzo. Nauna nang lumabas ang chismis na gusto raw ni Bea ng grand wedding. Para kay Cristy, tama si Bea in the sense na minsan lang mangyari ang kasal. Ayon kay Cristy, mahahanapan natin yun ng punto. Tama naman si Bea doon. Samantala, nag-react naman si Cristy Fermin sa naging pahayag ni Bea Dom. Nauna rito, naglabas ng joint statement sina Bea Alonzo at Dominic Roque na nagpapatunay sa pagtatapos ng kanilang engagement. Sa Cristy Ferminute, pinuna ng veteranong kolumnista ang pahayag. Ayon kay Cristy, kung nailabas lang nila ng mas maaga ang pahayag, wala na sana itong ibang haka-haka.